Ito po ay ang crowd ng Kidapawan City, North Cotabato, nagsi-celebrate ng 80th birthday sa ating dating mahal na Pangulo,
Itaas ang kamot. Pasigaha iyong cellphone. Dito sa Pikas, Jose Abad Santos Street. Diri sa likod. Okay, itaas ninyo. Diri sa Pikas. Okay, kaway. Again, pag musinggit kog Duterte, bring him home. Duterte! Bring him home! Duterte! Bring him home! Bring him home! Duterte! Bring him home! Duterte! Bring him home! Duterte! Duterte! Bring him home! Duterte! Bring him home! Bring him home! Duterte! Thank you so much sa atong palakpakan, ang atong tagsa-tagsa. Maghiyawan!
Ang bulong ay kumalat na. Isa ang nais nila, isigaw ang nadarama. Pilipinas, muling magsama-sama. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte Pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin. Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya ay laban natin. Pilipinas, Duterte pa rin. Inang bayang minamahal, lagi kang ipagdarasal na muli kitang makita. Pilipinas, bangon, may pag-asa pa. Pilipinas, Duterte pa rin ang tunay na nagmamahal sa atin. Laban niya.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ang aking ibig at hinahangad, hangad ko'y tagumpay nating lahat. Hangad ko'y tagumpay natin lahat.